So ayan, good morning guys. Uh, andito pala kami ngayon sa Daet Camarines Norte. So magla-lunch kami. Ayun yung truck natin. So kain kami dito sa Uragon Pares, unlimited rice, unlimited soft drinks, tapos Pares overload. So ayan. Lunch break tayo. Tara! Oh. Yan. Hindi na. So yun ang mga menu nila. Oh. Uragon Pares.
Only rice din ba yun?
Pares tsaka mga... Ano lang ang only rice? Pares. Pares? Pares lang ang only rice. O, ano sa inyo? Ay, pares overload. Ay. Ito mga menu. Tapos may pares overload. Order muna kami. <laughs> So yan, pwede pala pumesto dito sa likod. Tapos, pwede naman pala. Ito yung lugar nila. Oh. Ayan. So, maluwag yung lugar nila dito. Ayun si Busetro po. Tapsing-tapsing na yan kaso hindi available. Uragon Pares. Mamaya na lang ulit. Kaya may binigay si ate sa atin.
Sabaw ng pares.
Sabaw na yan ng pares. Yan, tigi, tigisa kami ni Busetrop. Sabaw ng pares. Boss, anong lasa? Ayos man.
Titimplahan mo siya.
Ate, timplahan pa. So yun.
Timpla mo siya konti.
Sige. Ayos. Titimplahan lang. Hmm.
Ayun, dumating na yung order natin. Umorder kami ni boss ng, <clears throat> ano yun? Uh, lechon, ano, silog.
Lechon silog.
Lechon silog na may kapartner na sabaw ng pares. So ayun, susunod na lang daw yung extra rice natin na ano, uh, fried rice din, no? Dito lang yan sa ano, Uragon Pares. Yeah, Uragon Pares. Okay, sa Daet. Katabi lang ng ano, D N R Daet. Yan. Kain muna kami ni boss. So ayan, Q and A time tayo guys. Um, umorder kami ng ano, uh, ano ba yun? Lechon silog. Umorder kami ng lechon silog tapos meron lang siyang halagang one hundred twenty pesos. May libre ng isang soft drinks. So ayan. Tapos, yan diba, ubos. <laughs> Meron din silang extra rice, uh, fifteen pesos ang plain rice, tapos thirty pesos ang fried rice. twenty ba? twenty pesos ang fried rice. So ayun. Nagulat ako dun sa ano sa extra rice na fried rice. Akala ko konti lang kasi ito yung lalagyan niya, oh. Kaya yan yung lalagyan niya. Tapos nung paglagay ko sa plato, Diyos ko, ang dami pala. <laughs> Akala ko yung normal lang na ano. Akala ko yung normal lang na ano ng extra rice. So ayun, napakasulit na mga kumain dito sa uh, Uragon Pares. Nagtataka lang ako kasi napakalaki ng lugar nila, ng kainan nila. Siguro kapag ka, ano, gabi, meron dito yung ano, pwede ring mag-inuman, parang style resto bar ba. Basta dito sa Daet, sa ano lang to, katabi lang to ng D E N R. So yun yung D E N R. And din yung truck natin. Ayun yung D E N R. Pag pupunta kayo ng Daet sa kanan. So yun yung lugar nila. Ayan, si Boss, si Boss, oh. Sold. <laughs> Ayan, napakalaki ng place nila. So yun, kaya nagtataka ako siguro resto bar din to kapag gagabi. Pwede ring resto bar.
Kaya dyan sa mga bumabiyahe dyan, no, pag napadaan kayo ng Daet, daan kayo dito sa ano, sa Uragon Pares. Yan, oh. Yan, napakasulit ng pagkain. Tapos napakasarap pa. <laughs> First time ko makakain ng ganong karaming ano, uh, isang serving ng extra rice pero ano, punong-puno talaga. <laughs> Talagang kumbaga sa ano, parang yung satisfaction, parang gano'n. So ayan muli dito sa ano, uh, Uragon Pares dito sa Daet. So, maraming maraming salamat sa mga staff. Kudos, lalo na sa may-ari. Napakabait ng mga staff niya. So ayun, babalik na kami ng Ragay. Si boss. Eh. <laughs> So ayan, uh, nagpaalam kasi tayo kay ate. Ate, ano pong pangalan mo?
Abi po.
Abi. Yan. Si Ate Abi ng ano ng Uragon Pares. Ayan. Dito lang yan sa Daet Camarines Norte. So ayan ate, maraming maraming salamat po ha. Ayan. Sige po. So ayun, uh, uwi na tayo, balik tayo ng Ragay. So napakabait ni ate. Inassist tayo. Ito yung truck natin. So ayan, oh, dito tayo sa labas. Hmm. Ayan yung lugar nila dito sa Daet. Ayun. Tapos yun na yung highway. So ayun guys, uwi na tayo. Pakita ko pala sa inyo yung labas ng, ng ano nila, ng kainan nila. So ayun. Let's go!